Magandang araw po. Sana po tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong lahat na samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay hango sa ika-anim na kabanata ng Ebanghelyo ni San Juan, mula versikulo apatnapu't apat hanggang ikalimampu't isa. Walang makakalapit sa akin malibang ilapit siya ng Ama na nagsugo sa akin. Siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Sinulat ng mga propeta at silang lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang sinumang nakarinig at natuto mula sa Ama ay lumalapit sa akin. Ang nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Siya lamang ang nakakita sa Ama. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Ang sumasampalataya ay may buhay na walang hanggan. Ako ang tinapay ng buhay. Kumain ng mana ang inyong mga ninuno sa ilang, gayon may namatay sila. Ito ang tinapay na bumaba mula sa langit upang ang sino mang kumain nito ay hindi mamatay. Ako ang tinapay na nabubuhay na bumaba mula sa langit. Sino mang kumain sa tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. At ang tinapay na ibibigay ko para sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking katawan. Mga kaibigan, kung kayo po ay sumusubaybay sa mga pagbasa ng nakaraang mga araw, tiyak mapapansin natin na dalawang beses na naitampok ang John six thirty-five na nagsasabi, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom at siyang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw." Ayon sa mga dalubhasa, ang isang teknik ng mga Hudyo upang magbigay diin sa isang bagay ay sa pamamagitan ng pag-ulit ng isang konsepto. Para din ating paraan ng pag-ulit ng salita sa Pilipino upang magbigay emphasis. Halimbawa, ang tugon sa tanong na, "Kamusta ka naman?" Maaring, sa awa ng Diyos, ako'y hindi lang mabuti, ngunit mabuting mabuti. Kaya, sa pagbasa ngayon, inulit muli ni Jesus sa versikulo forty-eight na, "Ako ang tinapay ng buhay," at sabay pinaghambing ang nalalaman ng mga Hudyong karanasan sa disyerto bago sila pumasok ng Canaan. Kumain ng mana ang inyong mga ninuno sa ilang, gayon may namatay sila. Ito ang tinapay na bumaba mula sa langit upang ang sino mang kumain nito ay hindi mamamatay.
Sa mga susunod na bersikulo, mababasa natin na maraming nagtaka kung paano nila gagawin ang minumungkahi ni Jesus. Kaya dahil hindi nila maintindihan, ang iba tumiwalag na lang. Alam niyo, sa isang dako, mahirap nga namang maubos isipin na kakanin ng mga Hudyo ang laman at dugo ni Jesus. Ngunit dito ko napagtanto na ako pala, ganun din. Pag nahihirapan akong intindihin ang isang panukala ng Panginoon, mas madalas nais kong paniwalaan ang sarili kong kuro-kuro kaysa sa sinabi ng Diyos sa kasulatan. Buti na lang, andyan ang banal na Espiritu na nagpapaalala, kumakalabit at pumupukaw ng damdamin. Di lang minsan, pinaalala niya sa akin ang Isaiah fifty-five eight to nine na nagsasabi na iba talaga ang pamamaraan at pag-iisip ng Diyos, singlayo ng timog sa kanluran. Kaya, imbis na maniwala sa ideya ko, humingi ako ng tulong sa Kanya sa pamamagitan ng pagdarasal. Sa ating pagbasa ngayon, ito mismo ang payo ni Jesus. At silang lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang sino mang nakarinig at natuto mula sa Ama ay lumapit sa akin. Diyan ko rin na-realize na hindi nga pala ako ang may akda ng lahat. Ako ay isang nilalang lamang. Na-realize ko rin na ang aking kagustuhang maniwala sa sariling kuro-kuro, imbis na sa salita niya, ay isang kahambugan na tila sinasabi, ako ang Diyos ng sarili kong buhay. Ako ang masusunod. Kaya naman pala, sa sampung kautusan, ang mga nauunang utos ay, una, ibigin mo ang Diyos ng lalo at higit sa lahat. Ikalawa, huwag kang sasamba ng mga Diyos-Diyosan. Buti na lang talaga. Tapat at maawain ng Panginoon. Binigyan niya ako ng pagkakataong magbago ng pananaw at nailugar sa nararapat. Tanong ko, ikaw ba, kaibigan? May mga duda ka ba sa iyong pananampalataya? Huwag na magduda at huwag mangamba. Sa halip, manalangin tayo, na kasihan tayo ng pag-unawa. O di kaya, bagong puso na di man nauunawaan lahat, ay susunod pa rin dahil sa pananampalataya sa Diyos na buhay, ang tinapay ng buhay na si Hesukristo. Kung kayo po ay na-bless ng sharing na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa pakikinig.